Magandang araw po, itong Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Patapos na po ang ikalawang linggo ng Adbyento, papasok na tayo sa ikatlo. At harinawa, pare-pareho tayong maayos na nakapaghahanda para sa dakilang kaarawan ng ating Panginoong Hesus. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, inihahambing tayo ni Jesus sa mga batang nagkukulitan, nag-aalaskahan, nagbubuskahan. At totoo naman, kung minsan malupit ang sinasabi ng mga bata, malupit silang mamintas. Pag sinabi na, ang taba-taba mo, walang kapreno-preno yon. Kaya yung iba sa atin, hindi nakakapagpigil, maski bata, napapatulan. At nakikita din natin kung gaano kalakas ang impluwensya ng mga kabataan sa kanila mismong mga barkada. Pag naisipan nila ang ganitong estilo ng damit, pare-pareho sila ng estilo ng damit. Pag naisipan din nila ang isang uri ng bisyo, pare-pareho din sila ng bisyo. At kapag merong hindi sumunod, yari yun. Kung hindi man siya uulanin ng panunukso at pambubuska, sa grupo, siya ay maeetsepuwera. Ang sabi ni Jesus, ang mga ugaling yan ay nadadala natin hanggang sa ating pagtanda, kung saan ang paghubog ng ating buhay ay nakaayon sa idinidikta ng iba. Ang ating buhay ay ating pinatatakbo ayon sa idinidikta ng mundo. Ikaw kapatid, isipin mo, gaano ka kabilis bumigay sa mga maling payo o idinidikta ng iba? Sabihin sa'yo, luma na yung cellphone mo, bumili ka na ng bago, may iPhone sixteen na. Kaya masking walang problema naman yung cellphone mo, bumili ka dahil sa payo ng iba. Luma na yung kotse mo, palitan mo na. O kaya naman, huy, nakita ko yung kaibigan mo ah, pumunta ng Europe. Dapat ikaw din pumunta ka ng Europe. Kapatid, kapag isinunod at ipinaanod natin ang ating buhay sa mga bagay-bagay na walang saysay, hahantong tayo sa pinaka nakakapagod na buhay. Bakit? Eh dahil wala na tayong ibang ginawa kundi sumunod sa uso, kung hindi sumunod sa sinasabi ng iba. Kapatid, ang Diyos may sinasabi din. Meron din siyang idinidikta sa atin. At yan ang mabuting balita. Sapagkat ang karunungan o wisdom ng Diyos ay napatunayan na at napapatunayan pa sa pamamagitan ng kanyang mga gawa, sa pamamagitan ng kanyang katapatan. Yan ang nakasulat sa ating pagbasa.
Kaya mapuspos nawa ng karunungan ang ating Adbyento upang sumapit tayo sa nag-uumapaw na grasya ng Pasko. Amen. So paano? Sa twenty twenty-five na po tayo muling magkita-kita. Maaga ko po kayong babatiin ng isang maligayang Pasko at makahulugang bagong taon ng Yubileo. Palaging ipasa ang pag-asa. Click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay karunungan at mabuting balita. Higit na nagiging dakila kung iyong ipadarama at ipapamalita. God bless.